Ilang pagsasanay ang isinagawa ng Philippine at U S Navy sa West Philippine Sea. Layo nitong palakasin pa ang kanilang interoperability at cooperative capability. Samantala, ilang eksperto dinepensahan ang five hundred million U S dollars na military financing sa Pilipinas. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Magkasamang naglayag nitong Miyerkules sa West Philippine Sea ang mga barko ng Philippine Navy at U S Navy na B R P Ramon Alcaraz at U S S Mobile. Bahagi ito ng Maritime Cooperative Activity ng dalawang bansa na isinagawa sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas mula sa Palawan. Kabilang sa mga ginawang pagsasanay ay Communications Check Exercise, Division Tactics at Cross-Deck Exercise. Layon ng M C A, napalakasin pa ang interoperability at cooperative capability ng Philippine Navy at U S Navy. Kasunod na rin ng two plus two Ministerial Dialogue kamakailan sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Ayon naman sa A F P, walang anumang barko ng China ang namonitor habang isinasagawa ang joint sail. Samantala, umalma ang China sa ibibigay ng U S na five hundred million U S dollars na military financing sa Pilipinas na pangunahing gagamitin sa modernisasyon ng A F P at P C G. Ayon sa isang tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry, ang pakikipag-alyansang ito ay magiging dahilan ng destabilization at mas mainit na tensyon sa rehiyon. Ang paghingi rin anila ng security assurance mula sa panlabas na puwersa ay magre-resulta sa greater insecurity. Giit naman ng isang maritime law expert, hindi dapat makialam ang China sa alyansa ng bansa sa Amerika.
Ang hirap kasi ang China, wala siyang pakialam na tayo ay isang sovereign nation, na may tar- meron tayong kasarinlan at sarili nating interes. Hindi niya nirerespeto yon at lagi niyang sinasabi na tuta lang daw tayo ng U S. No? So, napakababa ng tingin nila sa atin. So, sa pamamagitan nito, I think mapapakita natin na hindi dapat yan. Dapat din ay respetuhin mo ang Pilipinas, respetuhin nila ang Pilipinas bilang isang sariling bansa na may sariling interes. At gagawin natin kung anong dapat natin gawin para nga depensahan itong mga interes na to.
May buwelta rin ang isang political expert sa mga progresibong grupo na bumabatiko sa military grant ng Amerika sa Pilipinas.
Ngayon, sasabihin dapat objective tayo, dapat neutral tayo, wala tayong pinapanigan. Kapag tayo umaasa sa Amerika, di ba ka tayo obligado sa Amerika? So anong option? Umasa tayo sa ibang bansa, umasa tayo sa China. So malinaw na Ang kailangan nating isipin ay yung interes ng bayan. Bawat kilos ay meron niyang panganib. Subalit hindi ibig sabihin nito na yan na ang mangyayari, na masyado ng napaka-negative kaagad ng tingin natin. Ang dapat nating bigyan ng pansin ay ang palakasin ang ating puwersang militar, pati ang Coast Guard, sapagkat ang panganib ay nakaamba.
Bukod sa military assistance, mayroon ding karagdagang one hundred twenty-eight milyong dolyar na investment para sa EDCA sites. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.